Gabi, magandang hapon. Kung saan naman kayo po ngayon naroroon. Ano, dito naman po si Ate B. Yes, simple ko ngayon ng pampano. Tsaka barbecue. Ang pampano, lalagyan ko siya ng sabayan. <laughs> Kararating ko lang kayo trabaho. Magandang gabi, magandang umaga, mga kababayan. Nandito naman si Ate B. Ngayon, nandito ako ngayon sa bodega namin. Ay, ako'y kararating lamang, mga kababayan. Ito po yung gagawin ko, magluluto. Langaw. Excuse me po, yung mga <laughs> nandidiri sa langaw. Sorry po ha. Sandali lang po ulit, mga kababayan. Ito, mga kababayan, oh, di ba? Yan, tararararam, ang gawa ni Ate B. Wow, ang hirap nito magtuho. Ang gagawin ko, pakulo muna ako ng tubig. Ito yung halo ko, tanglad, kamatis, ayan, kamatis, sibuyas, ito mga kababayan. Pero yung gulay mamaya na lang ulit kasi lalagyan ko ng ano, ng pala yung pampano ha, ito. Tapos ito, ayan, ang pampano. <laughs> Mga kababayan, sisigang ko, aba, masarap po ang sabaw dito. No, sariwa, talbos ng kamote. Paano, hugasan ko muna, ha? Pinakita, mga kababayan, hugasan ko na. Dito ko na sa linagay sa planggana. <laughs> Maapaw pala yan. Ay, ako. Hindi ko na siya tatakpan para ano. Ayan. Tapos-tapos na po yan. Ayun, yung isda. Di ba? Ang yummy na po. Paano po, mga kababayan? Mag-iihaw muna ako ng pork, ha? Ayan na po yung inuna ko muna. Kababayan, nandito ako ngayon sa labas namin, ha? Garden po namin, mga kababayan. Ayan po. Hello, kumusta po? <laughs> Anak ko, nandito na sa bahay. Kompleto na po kami. Kasi gabi na po dito, 7 na, 7 PM na po, mga kababayan. Naka-ready na yung apoy, mga kababayan. Ayan. May isda, isang pampano, isang piraso. Isang hiwa lang pala. Ano yun? Mainit eh. Baka masunog na mainit eh. Ha?
Ito. No? Mga kababayan, oh. Diba? Ayan na, may luto na rin yung saba. Kuha-kuha na. 5 piso isa lang, charing. <laughs> Channel saba. <laughs> Sinabay ko na, oh, diba? Oh. <laughs> Ayan na. Ayan na, ihaw-ihaw. Barbecue.